Samantala, habang, ayan, okay na. Sige, papasukin na po natin. Kaugnay po ito sa epekto ng Bagyong Nika. Kanina, kinakausap po natin ng PAGASA sa katauhan po ni Dan Villamil. Posible po ang projection ng landfall ay dyan po sa Northern Aurora o kaya ay sa Isabela. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang PDRRMO ng Aurora, si Engineer Elson Amado Egarge. Magandang maulang umaga po, Ginoong Egarge. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Good morning po, Sir Drew.
Opo, good morning. Kasama po natin si Miss Judith Estrada Larino, Ginoong Egarge.
Good morning, engineer.
Opo.
Good morning din po, Ma'am Judith.
Engineer Egarge, kamusta po ang sitwasyon sa inyo pong lugar? Malakas ho ba ang ulan? Gaano ho ba kalakas? Bumabaha na po ba, sir?
Ito po, ano, kasalukuyan pong umuulan pero mahina lang po, light rain lang po ang nararamdaman namin ngayon.
Mahina pa. Pero yung, kamusta po yung hangin?
Mahina pa.
Ang hangin po, mahina pa rin po.
Mahina.
At sana wag nang, <laughs> opo,
Huwag na sanang lumakas.
Oo. Mm.
wag nang lumakas.
Aha, alright. Pero ang projection po ng PAGASA, either Isabela o kaya ay sa inyo pong lalawigan. Kamusta naman po yung pagtutok nyo doon sa mga posible pong tamaan o maapektuhan, lalo ho dyan sa may northern Aurora, sa may bandang Casiguran, Engineer?
Sa ngayon po, ano, halos parehas lang po yung nararamdaman namin na situation ngayon. Yung may hangin na rin po ng konti at ganun din po, may pag-ulan na rin po. Diyan po sa bayan po ng Dilasag, Casiguran at saka po sa Dinalungan.
Dilasag.
Opo.
Aha. So, nag-evacuate na ho ba sila, Engineer?
Yes po. Yes po. Mayroon na po tayong mga evacuees na nasa ano po, designated evacuation eh.
Yung mga nakatira doon sa mga baybayin, ano po?
Yes po, karamihan po yung mga nakatira po sa baybayin dahil sila po yung nasa high risk.
Alright. Alright. May kuryente pa ho ba, Engineer?
Dito po sa amin, sa Baler, mayroon pa po.
Mhm. Meron pa. So,
Oo, doon po sa Dilasag, wala na po.
ha? Wala na.
Naku.
Opo, ibig sabihin po ay siguro po,
Ano na? Pinutol.
ano na,
So kinat muna.
So, kinat muna.
Kinat po muna, kinat muna.
As a preventive measure, no?
Alright.
Yes po. Yes po.
Mhm.
Alright. So naka-ready na ho ba lahat ng mga kagamitan ho ninyo, rescue equipments, yung mga food supply, relief packages, baka meron pa ho may mga kulang pa ho.
Yes po.
Okay naman na po, ano, mga naka-preposition na po in case po na magkaroon po ng mga landslide.
Flash floods.
Yan po, at in case po, opo.
Mhm. Ano ho bang iba pang paghahanda ninyo dyan, engineer? Aside from nailikas na ho yung inyong mga kababayan na posibleng maapektuhan at yung mga pagkain na sinasabi niyo, no, yung supply?
Gamot, pati gamot.
Gamot, oo. Meron pa ho ba kayong, oo.
Yes po, okay naman po yung mga gamot at saka yung mga food supplies po. Naka-preposition naman po sa bawat mga bayan po. Particular po doon po sa tatlong bayan na kung sakasakali po ay maapektuhan po nitong bagyong Nika.
Mhm. Ano ang particular ng mga bayan yan? Yung kaninang binanggit niyong isa, no?
Dilasag po, Casiguran, opo, Casiguran saka Dinalungan po.
Dalasag? Casiguran.
Yan tatlo po yan.
Dinalungan.
Dinalungan.
DKD.
Ay.
Opo, DKD.
Oo.
Yung sa bandang dulo na, paano na, pa Isabela.
Mhm, mm.
Oo, pero
Bali, katabi po niya yung Isabela.
Ayan, sige.
Alright. Engineer, meron pa ho ba kayong calamity funds just in case? Kasi last time ay, kasi di ba may balita na yung quick response fund ay naubos na dahil sa mga nagdaan po, sunod-sunod yung mga bagyo.
Mm. Parang naubos na. Oo, sunod-sunod.
Kayo ho ba sa inyo pong probinsya, meron pa ho kayong natira ho na mga QRF or mga excess fund ho, engineer?
Meron naman po. Kaya lang po sana ay wag lang magamit.
Yun lang.
Mhm.
Sana wag na po magamit at mas mabuti na po yung ganito lang.
Alright. Pero kayo naman ay naka-ready naman just in case na kung talagang worst comes to worst, yan na nga, kung magla-landfall at mananalasa dyan po sa inyong probinsya, meron naman ho kayong mga naka-standby, di ho ba? Mga pondo or may paghuhugutan.
Yes po, meron naman po tayong mga naka-preposition kung sakasakali po.
Oo. Aha.
Mhm.
Baka meron pa ho kayong mga gustong ipanawagan, opo, ipaalala sa ating mga kababayan, lalo yung mga matitigas ang ulo.
Paalala. Kababayan ninyo partikular, no? Oo.
<laughs> Yun lamang po, no, kung wala naman pong importanteng pupuntahan ngayong araw na ito ay sana po manatili na lang po tayo sa ating mga kabahayan at magmatsyag po, ano, at ingat po lang tayo, ingat-ingat lang po.
Opo. Engineer, opo, ano, just in case, ano ho yung mga kalsada na posible pong maapektuhan, maging crucial po sa paghahatid po?
Especially yung ano, mga national highways dyan, ano?
National highways, magiging crucial sa relief efforts kasi di ba may mga kalsada diyan, mga bulubunduking lugar yan, di ba?
Papunta Aurora. Mhm.
From Nueva Ecija, bulubundukin yung dadaanan mo diyan.
Opo.
May mga alternative ba na mga kalsada just in case na hindi madaanan yung mga kalsada na yan?
Papunta po ng Bicadi o ng northern part ng Aurora, mayroon naman po tayong mga alternative kung sakasakali po. At anytime naman po, naka-standby naman po yung ating mga equipment para i-clear kaagad in case po na magkaroon po ng landslide.
Mhm. Alright. Mhm, mhm. Meron ho bang suspension po, engineer? Class suspension, work suspension?
Yes po, sinuspend na po kahapon ang government work at saka po yung ating klase. All level po.
All levels.
Yeah.
Pati
Buong Aurora po yan.
Mhm.
trabaho ho ba?
Government.
Yes po.
Government.
Government po.
Oo, sa government.
Sa work po, opo.
Mm.
Alright. Naku, sige po, Engineer Egarge. Unless kung meron pa ho kayong mga idaragdag pa ho na mga panawagan o kaya apela sa ating ho mga kababayan in any moment or sa mga susunod pang oras ay maaari na pong maglandfall either dyan po sa Isabela or sa inyo pong lalawigan. Mag-iingat po kayo, Engineer Egarge.
Thank you po at kayo din po.
Salamat po. Salamat po. Ingat. At
Opo, opo. Salamat din po.